Makukuha nga ba ang Kukmin kahit hindi mag-resign sa trabaho? Yan ang sasagutin natin sa video na ito. Hindi po maaaring makuha ang pera sa Kukmin kapag kayo po ay hindi pa nagre-resign sa company or currently employed po kayo sa company. Tulad sa mga E P S worker, maging sa mga F six visa, hindi ninyo makukuha ang pera ninyo sa Kukmin kapag ang inyong employer ay hindi kayo ni-report na resign sa company or yung tinatawag nila na Sangsil Shingo sa Korean. Kaya dun sa mga E P S worker natin, minsan nagtataka sila, in-apply naman nila ng maayos yung Kukmin, pero bakit pagdating sa airport, nagkakaproblema sila at hindi nila nakukuha or nare-receive ang pera nila sa Kukmin. Ang reason po dyan is dahil hindi nag-report ang employer ninyo na resign kayo sa company. Kahit na i-apply ninyo na airport claim ang inyong Kukmin, kung pagdating nyo po sa airport, na-check po nila doon na currently employed po kayo or hindi pa nagre-report ng Sangsil Shingo ang inyong employer, hindi po ibibigay ni Kukmin ang inyong pera sa airport. Sa mga magki-claim ng Kukmin, siguraduhin po na mag-report muna ang employer na resign kayo para makuha nyo po yung inyong pera. Kung may mga katanungan kayo regarding sa ating topic today, maaari ninyong tawagan yung Pilipina sa Kukmin. Ito po yung kanyang number. Nagustuhan nyo po ba ang topic natin today? Kung nagustuhan ninyo, pakiclick naman ang heart. Kung may mga katanungan kayo, maaari ninyong i-comment sa ibaba. Maraming salamat po. Ito po ulit si Lee Yuji ng South Korea. Annyeong!